Hindi pa rin ba dumadating ang inyong mga national I D? Panoorin nyo ang video na ito dahil pwede na nating makuha at makita ang ating national I D dito sa online. Sa mga hindi pa po nakakaalam nito, sundan nyo lang ito. Punta lang kayo sa kahit anong browser tulad ng Chrome or Google. Tapos e-search lang po natin ang National I D Digital Copy. Pindutin lang natin itong nasa unahan, ganito dapat yung logo niya. Pindutin itong proceed. Tapos dito, mag-fill up na kayo. Ilagay nyo lang ang inyong first name, middle name, at ang inyong last name. Tapos ilagay nyo din ang inyong birthday, month, date, and year. Kapag tapos na kayong mag-fill up, pindutin nyo itong continue sa baba. Tapos dito, need niya ng face verification. Kailangan walang nakalagay sa inyong mga ulo, at hindi rin dapat kayo naka-shades. Kapag okay na, mag-verify na yan. Then makikita na natin itong congratulations. Then meron tayong makikita na view national I D dito sa baba. Pindutin lang po natin yan. Then automatic nandito na yung ating national I D na pwedeng-pwede na nating ma-download anytime.